Hi everyone! Gusto mo bang malaman kung saan pumupunta ang asawa mo or jowa mo? Gawin mo lang itong malupitang teknik dahil napakasimple lamang nito. Una ay dapat mo lang mahawakan ang cellphone ng jowa mo at sundan mo ang tutorial na ito. Dapat ay on mo muna ang location ng cellphone niya. Pagkatapos mong i-on ay i-hide mo muna para hindi niya malaman. I-click mo lang ito para sa ganoong paraan ay hindi na niya makita. Sunod guys ay pumunta ka sa Messenger niya at isend mo ang location niya sa Messenger mo. Click mo lang itong type message at makikita mo itong apat na dots, tapos ay pindutin mo ang send location. Tapos ay pindutin mo lang itong start sharing live location. Pagkatapos mong masend ang location guys ay long press mo lang. Tapos ay remove for you para hindi halata at para mawala ang location.